Pinutol ko yung wire. Kaya nung pag-check ko, nagdikit na nga. Kaya ayaw na talagang gumana kahit anong gawin ko. Kahit anong hila ko sa wire, ayaw na talaga. Grabe, lugi ako ngayong araw, mga master, oh. Yan oh, pinutol ko na lang kasi nagdikit. Grabe, mga master. Minalas nga naman ako ngayong araw kasi ayaw na gumana yung aking razor. At kaya pala hindi na gumana kasi nagdikit na yung negative at positive. Nung tinignan ko, pinutol ko yung wire. Kaya nung pag-check ko, nagdikit na nga. Kaya ayaw na talagang gumana kahit anong gawin ko. Kahit anong hila ko sa wire, ayaw na talaga. Grabe, lugi ako ngayong araw, mga master, oh. Yan oh, pinutol ko na lang kasi nagdikit. Buti na lang patapos na akong magupit bago nasira. Kaya ginugunting-gunting ko na lang. Ito yung diskarte ko para matapos man lang siya kahit papaano. Hanggang dito na lang ang ating video, mga master. At may gagawin pa ako. Maraming salamat pakisuporta sa ating channel. God bless sa ating lahat.